Kontento si Pangulong Bongbong Marcos sa mga ipinatupad na improvement sa NAIA Terminal three. Kabilang po sa ininspeksyon ng Pangulo ang mga pan- uh, pinakabagong pasilidad sa Terminal three sa ilalim po ng New NAIA Infra Corporation o N N I C. Anya, marami ng pagbabago sa mga pasilidad, hindi lamang para sa mga O F W, kundi maging sa lahat po ng pasahero, dayuhan man o lokal. Isa sa pinaka, pinagmamalaki ng Pangulo, ang facial recognition technology na sagot umano sa mahabang pilang nararanasan ng mga pasahero, inaasahang maipapatupad sa loob po ng anim na buwan.
We're trying to make life easier for them na mabilis nga, hindi sila hinahanapan ng kung ano-anong I D. Mukha na lang nila, ayun na, I D. Hindi na kailangan bumunot ng passport. Hindi na kailangan. Soon, magkakaroon na tayo niyan.
In-inspection din ng Pangulo ang immigration area, O F W Immigration Annex, O F W Lounge at O F W Rest Area, Transportation Network Vehicle Services o T N V S Area at Arrival Curbside Area.
We are trying to canvass the best technology that we can find para maging madali ang pagpasok-labas ng ating mga O F W at lahat ng ating mga, mga bisita at ang mga domestic passengers pati.
Tinig po ni Pangulong Bongbong Marcos ay naman kay N N I C Chairperson uh, Ramon Ang, mas lalawak pa ang kapasidad ng mga terminal sa twenty twenty-six. Anya, itatayo na rin ang Terminal five na kapag isinama sa kapasidad ng ter- Terminal two ay kayang tumanggap ng thirty-five million na mga pasahero kada taon.